Mino-monitor ngayon ng mga kinaukulan ng pamahalaang bayan sa Licab dito sa Nueva Ecija ang patuloy na pagtaas sa antas ng tubig sa Labong River sa Barangay Villarosa dahil na rin sa naranasang pag-ulan na epekto ng Bagyong Uwan. Batay sa monitoring ng MDRRMO ng Licab, bandang alas 8:30 ng umaga ay nasa yellow warning level pa lamang ng tubig, ngunit pagsapit ng 10:30 ay umabot na ito sa orange warning level. Kilala ang bayan ng Licab bilang catch basin o bagsakan ng tubig mula sa mga karatig na lugar tuwing may malakas na pag-ulan. Kaya't patuloy na pinapaalalahanan ng MDRRMO mga residente, lalo na mga nasa mabababang lugar, na maging alerto, maghanda sa posibleng paglikas at agad na makipag-ugnayan sa mga otoridad para sa anumang emergency concerns. Samantala sa bayan naman ng Gabaldon ay daan-daang kilo ng punlang sibuyas ang nalubog sa baha, kaya't pilit pa rin na gumagawa ng paraan ang mga magsaka dito sa dalawang barangay, yung barangay ng Ligaya at Kalabasa na sagipin ang kanilang mga punlang sibuyas na nalubog sa baha dulot ng Bagyong Uwan. Ayon sa mga magsisibuyas, nananawagan sila ngayon ng tulong sa gobyerno gaya ng binhi, mga subsidiyo at ayuda upang sila ay makabangong muli. Kasama mo sa RMN Nueva Ecija, Radyo Man Ace Blanca, Tatak RMN.